Hello guys! For this video, samahan nyo kami mag-swimming dito ngayon sa Los Arcos de Hermana dito sa Bulacan. Tara! At eto na nga pala yung mga kasama ko, kapatid ko, anak ko, tsaka ang pamangkin ko. Kami nga pala yung first batch na pumunta rito sa swimming pool, guys. At ayan, magbabayad na kami rito. two twenty nga pala ang bayad dito, guys. Pagka sa gabi, three hundred. At ayan ang mga gamit namin. Meron silang card na pinapaarkila dyan, ay pinapahiram pala. Hindi ka na mahirapan magbuhat dahil malayo yung swimming pool dito sa may entrance. At ayan na nga, binibigay yung mga sticker namin para meron na kayong may suot. At ayan, nandito na kami sa loob. Tingnan mo guys, ang ganda, diba? Ang lawak kaya dito, may mga parking pa dyan. Hindi ka mahirapan mag-park. Kami nga pala yung nauna kasi may second batch pa kami, nandun pa sa bahay, papunta pa lang sila. Ito yan na nakita nyo na ang swimming pool, diba guys? Ang laki! At ang ganda ng swimming pool nila guys, hindi masyadong tarik sa araw. Kaya masas- masasarapan tayo mag-swimming dito guys. At ay, may ganyan pa sila guys. May dancer sila dyan sa stage guys. Alas otso sila nagsisimula hanggang alas dose sila dyan guys. At tas mamaya mag-aalis na sila, babalik rin sila ng mga two. At magpapalaro sila guys. Gagayahin mo lang yung sayo ng mga dancer nila. Tapos magkakaroon ka ng ticket. For free na pwede ka na uling maligo nang wala kang binabayarang entrance. Shower ka muna dito guys bago ka pupunta ng swimming pool. At ayan ang cottage namin. Dalawang cottage nga pala yung ginawa namin guys. one thousand ang isa by two thousand yan lahat. At ayan mga pamangkin ko, anak ko at kapatid ko. Nagme-makeup sila guys. Ko nga, uy, hindi tayo magpapageant, magsiswimming tayo ha. Yung pala, magpipictorial muna sila guys bago sila mag-swimming. Kasi nga daw may dala silang bathing suit, kaya ayun, susuotin daw nila yun at saka magpipictorial sila. At ipapasyal ko uli kayo rito guys, diba? Ang ganda, ang laki. At ayan, yung iba naman dyan kumakain at ang iba naman nagbibideo kayo muna bago maligo. Kasi nga kakarating-karating lang namin, syempre kakain muna tayo, diba? Bago tayo maliligo. At ayan, set up na namin yung camera. At ayan ang mga kasama namin, mga second batch na yan sila guys. Kaya diba, ang dami namin. At ayan ang kapatid ko guys, shout out. At ayan, nagpipicturean sila guys. At saka umarka lang nga pala kami ng video ko rito, one five. Siyempre para lalong sumaya, diba? Dahil ang gaganda ng mga boses, iba-iba ang klaseng boses dito guys. At ayan, dumating na yung bayo ko guys, sasama ng ate ko.
Ayun pala yung cottage namin guys. Diba ang laki? Ayan oh. Kita nyo naman at ayan naman, nag-video-video ako guys. Wala lang, para makita nyo lang ako kasi hindi nyo pa ako nakikita kanina pa eh, oh, diba? At ayan na nga yung mga anak ko at pamangkin ko guys. Ayan yung sinasabi nilang pictorial bago mag-swimming. O, diba? Paak na paak. Sino, sino kayo dyan? O. Siyempre, hindi tayo kasali kasi hindi naman tayo sexy. <laughs> At ayan, tamang video lang tayo rito guys para meron tayong mga souvenir. At syempre, meron din tayo pang-upload para meron kayong mapanood. O, diba? At ayan nga pala yung kapatid ko guys na maganda. At ayan, nagsiswimming na iba namin kasama guys, pero kami hindi pa. At ayan, tignan nyo naman yung langit, ang ganda-ganda, o diba? At ayan, ang swimming pool, napakaayos. Alam nyo ba guys, tatlo ang swimming pool dito. Ito lang yung swimming pool sa harapan namin. Pero meron pa yung dalawang swimming pool banda doon sa may unahan doon at sa may likuran namin, meron doon pambata. Kaya kung gusto mo ng ibang swimming pool, pumunta ka lang doon guys, wala namang bayad. At ayan, naliligo na kami. Ang sarap ng swimming guys. At ayan, saya-saya guys. Kaya nakabida yung video kasi wala kaming sandalan ng ano guys. Hindi abot yung cellphone namin kasi baka mabasa. Alam niyo ba, ang hilig-hilig ko mag-swimming pero hindi mo ako marunong maligo. Ayan lang, ganyan lang ginagawa ko guys. Pabasa-basa, palubog-lubog, yun lang. Pero masaya na kasi maano natin yung pagbabanding natin sa mga kamag-anak natin, sa mga kaibigan natin, ganun. Itong swimming na to guys, libre lang to kasi anniversary ng bayaw ko at saka ng ate ko. At ayun, kakain tayo ng barbecue. O, diba ang sarap. Alam niyo ba guys, first time, first time pa lang namin mag-swimming ng ganitong mga kasama yung mga kapatid, pamangkin, no? Family, familyswimming ba, baga. <laughs> At ito pala yung sinasabi ko sa yung isang swimming pool guys, malalim to. Magal pwede lang dito yung magagaling lumangoy, kagaya ko hindi. Kaya hindi ako dyan lumangoy guys. Punta nga pala kami rito kasi hinahanap namin yung mga dalaga namin. Wala doon sa kabilang swimming pool. Yung pala nandito sila. Diba ang ganda at ang laki-laki talaga sa lugar na to guys. Dito lang yan sa may Bulacan guys, Sandelmonte, Bulacan. At ayan, nakita na namin sila guys. Ayan, nagbibideo-videoan pala sila rito, kaya ba wala sila doon. Alam nyo ba, sobrang saya namin dito kasi magkakasama yung lahat ng magkakapatid, mga pamangkin, o diba? Ang sarap talaga ng mga kapatid kang may nakakaluwag-luwag, diba guys? Sana next year ako naman ang magpapalibre ng ganito. Gusto ko rin kasi mga ganyan guys, magpapaswimming, tapos manlilibre. Kaya lang hindi ko kaya. Kaya magpapalibre muna tayo for today's video. At ayan na nga yung anak ko guys, umahon na siya. Kasi nilalamig na raw siya. At ayan na nga, ang saya-saya. Kasi nga may mga ano, nakainom na kasi kaya ganyan.
At ayan nga yung kapatid ko, sinasayawan niya yung jowa niya guys. <laughs> O diba, sobrang happy ng mga kasama namin. Panay tawa nila guys. Kasi nga sabi nila party-party daw. Kaya ayan, magsasayaw-sayawan na kami dyan guys. Kahit hindi ka marunong sumayaw, at least nakikijoin ka sa kanila. O ayan, diba? Ayan yung ate ko guys. Anniversary nila ngayon. At ayan yung anak ko guys. O diba? Lahat na kami sumasayaw. Kahit ako sumayaw guys, kahit hindi ako marunong sumayaw. Dalawang kaliwa kaya ang paa ko. Pero hindi tayo magpapatalo guys. Lalaban tayo. <laughs> Dahil wala tayong hiya. Siyempre, sasayaw din tayo. Ba't papatalo ba tayo sa kanila? O, di ba? At ayan na nga yung kapatid ko, di ba? Ang galing niyang gumiling, guys. Hindi ko yan kaya. At syempre, ayan yung mga kasama namin, guys. At syempre, hindi ako papatalo. At ayan, lalaban ako, di ba? Ayun lang. Pwede na yan, entry na yan, guys. Kasi nga, yun lang kaya kong gawin. Dahil hindi nga ako marunong sumayaw. Kasi nga ang ganda ng kinanta ng pamangkin ko. Kaya yan, napaindak tuloy kami. <laughs> Ha. Bye-bye. Thank you for watching.